Welcome to my channel Buknoy T V. Huwag kalilimutan mag-subscribe at mag-likes para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa rally na nagaganap sa ating bansa. Sa totoo lang wala yan na idudulot na kabutihan sa ating mga mamamayan. Hindi naman si Duterte at mga supporters niya ang nagbibigay ng makakain sa atin pang araw-araw. Wala silang maibigay na pangkabuhayan sa mga mamamayan, instead sila ang naging dahilan kung bakit nagkakagulo ang ating bayan. Ang layunin ng mga Raliyista, mga D D S ay pababain sa pwesto si Marcos para maisalbo nila ang mga senador na dawit sa flood control project tulad nina Jinggoy Estrada, Bong Revilla, Nancy Binay, Joel Villanueva, Bong Go, Bato de la Rosa, Zaldy Co, at iba pang sangkot sa katiwalian. Iyan ay isang napakalinaw na interpretasyon ng mga posibleng motibasyon sa likod ng ilang rally at kilos protesta na nagaganap sa ating bansa. Wala sila ibang purpose kundi patalsikan si Bongbong Marcos para kapag napatalsik nga naman nila si Bongbong Marcos ay si Sara Duterte ang kanilang iuupo para gawin presidente ng bansa. Para maisalbo nila ang mga yumaman sa pagnanakaw ng pera sa bayan. Alam naman natin na ang mga Duterte ay nang nasa pwesto pa si Rodrigo Duterte wala siyang ibang inatupag kundi ang pagpapatayin ang mga inosenteng tao. Wala siyang ginawang mabuti sa bayan kundi ang maghasik ng takot sa sambayanan. Sa halip na bigyan niya ng magandang kabuhayan ang mga Filipino para maibsan ang kagutuman, ano ang ginawa ni Duterte ang paslangin ang mga taong walang kalaban-laban. Walang awa si Duterte sa mga taong bayan, na akala mo siya ang batas, na akala mo siya ang Panginoon, kapag gusto kanya patayin ay gagawin niya. Ito naman mga fiskal, mga takot, mga duwag, kinakampihan pa ang masamang tao. Mabuti na lang yung mga nabiktima ni Duterte sa extrajudicial killings ay naglakas loob na magreklamo sa I C C, kaya dapat magpasalamat tayo sa mga taong ito na naglakas loob na magdemanda sa I C C laban kay Rodrigo Duterte. Ito naman na mga supporters ni Duterte na mga bulag baluktot na katwiran ay sumisimpatya pa sa baluktot na gawain ni Duterte. Walang katahimikan ng bansa nang si Rodrigo Duterte pa ang pangulo ng bansa. Mahalagang tandaan na ang mga kadahilanan para sa mga rally at ang layunin ng mga grupong tulad ng D D S, kung saan karaniwang tumutukoy sa mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte, ay maaaring maging komplikado at iba-iba depende sa pinagmulan ng impormasyon at sa mismong grupo. Ang mga pampublikong isyo na kadalasang binabanggit kaugnay ng mga ganitong kilos ay political na tensions, ang tila lumalalang alitan sa pagitan ng mga paksyon ng gobyerno. Mga kaso ng katiwalian, ang paghiling ng accountability o pananagutan, gaya ng isyo sa mga proyektong flood control. Kaya huwag nyo nang suportahan ang mga Duterte, nasubukan na natin sila, na akala natin siya ang magsasalba sa Pilipinas.
Pero iba ang naranasan natin sa panahon ni Duterte, ang mga Filipino kasi kumakampi sa baluktot na gawain ng isang tao, iilan lang ang mga taong mabubuti ang puso. Kung gusto nyo na magulo ang ating bansa, sige suportahan nyo mga Duterte. Pero kung gusto nyo ng katahimikan ng bayan, marapat lang na itakwil nyo na ang mga taong masama ang hangarin sa ating bansa. Hanggang dito na lang ang video na ito, thank you for watching.